Good morning, good morning. Day 3 ng ating bisita dito sa Barangay Bitas, Cabanatuan para sa ating pangarap. Kasama natin si Engineer Joey. Good morning.
Hi, good morning.
<laughs> Sarap ba natulog mo?
Oh, ayos lang. <laughs>
<laughs> So site visit muna kami. Samahan nyo kami mga Kawinners. Ito na, litaw na litaw na yung bahay oh. Kitang-kita na ang mga kailangan ayusin. Ito. Pasok tayo. Andito na si Foreman Deo. Good morning, good morning mga idol. Oh, para ano, pampagana. Wala na, binaklas na ang kisame. Diba? Yun! Wala na oh. Wala na. Katay-katay na. Ah, kinatay na. Oh, wala na. Ingat, ingat dyan, idol ah. Ingat ka. Ayan oh. Ito na yung bubong. Ayun oh, makikita mo may mga butas oh. Ayan. Yan ang maganda eh. Talagang pinabaklas na na engineer to. Tsaka na architect. Ayan oh. Wala na, all throughout. Nabaklas na. Ayos. Doon tayo sa likod. Ano, ito. Ito yung banyo. Ito, binaklas na rin. Diba? Wala na. Papalitan na rin natin ito. Yan. Yung mga wiring na yan. Diba? Dito tayo sa barracks. Ano ba ginawa dito sa barracks? Pati likod, malinis na. Ay, malinis na. Ayan. Ito yung barracks. Wala nang damo. Malinis na, hindi na masukal. Diba? Yan. Okay. Medyo malaki gagawin dito. Ha? Ito lahat ito ng kahoy na to. Pamimigay na lang natin sa kapitbahay.
Yan ang kaldereta. Yun, oh, walang laman yan.
Ha? Panggatong na lang yan.
Kaldereta niya, no?
Ayan.
Ay, mahirap magpalit yan.
Ini-inspect ni engineer tsaka ni Foreman Deo.
Bungkal lahat yan.
Ayan. Ah, nako. God.
Trusses, puro anay na. Yun, may tama na rin yun. Yung king, yung ano, yung pinakamin. Ito, sa siko, yan, oh. Puro tama yan. Naunang kahoy.
Tapos yun ang ginawang poste.
Yung ginawang poste para mabuo yung taas bago nag-pile lang ng CHB.
Ah. Yan, na mga sinaunang panahon yan.
O, 80s pa siguro to.
80s na. Tama. Pati ibon, nangapit bahay na dito. Napabayaan talaga. Be patient and have budget. <laughs> Baklasan, baklasan.
Ano nang lason?
Pinatatagal na ni engineer yung lababo, ililipat.
Itong pinto, pa to.
Ito, termite naman. Termite control. Pang pest control. Kailangan malinis. Linisin muna.
Tinira na ni Foreman. Oh, ayan, si Tito To. Nangalakal na. Pwede. Lahat ng pwede. Kunin. Bigay. Diba? Ayan. Busy. Busy. Loob at labas. Ay, ay, ay. Tingnan natin kung kailan pa ito matatapos. Kape-kape muna. Woo. Ayun, oh. Punta na yan kila Tito To. Diba? Ayan, si Tito To, kapatid ng mami ko. Naghahanap pa ng kahoy na pwede para sa bahay niya.
Ano ba? Yan oh.
Ayan na, engineer, naglabasan na. Ano na tayo, nag-pest control eh. Termite. Good job!
Ayo, ano bang puno to?
Oh, tingnan mo to.
Tingnan mo, ayan oh.
Ay, inanay na rin yan eh, no? Diba?
Avocado.
Nandito na tayo sa likod eh. Pero tingnan mo naman, Joey, kung gaano kalinaw yung tubig ng sapa. Oh. Kahit mas malinaw pa to yata sa, ano eh, sa Manila Bay eh. Oh.
Galing bundok pa yan eh.
Ayan oh. Doon oh, kita-kita mo doon oh. Buhay na buhay yung sapa oh. Dito na tayo sa likod. Ayan na yung muhon oh. Ayan, palinis na natin. Mas clear na ngayon. Ayan, from there. Dulo. Ayan, ito na yung sapa. Ito na lang, konti na lang din to eh. Siguro magre-riprap na lang tayo. Tambak. Pwede na mag-start yung lemon farming natin. Kaya lang, yun ang problema ko eh. Yung bahay eh. Uy, let's go mga tropa ko yan oh.